Sa pagpadulong sa among sikupanan og nakita namo ning among kababayan nga nag-ani sa ilang palay og natingala ko kay nganong wala gigamitan og thresher or harvester og nangutana ko sa iya.
Gi okra?
Okra kay mahal magpangay harvester.
Oo.
<laughs> Mura magsilan lay makakwarta di. Barato pang humay.
Pila humay ron?
Tag 14.
Na. Basta ni.
Og ako natingala kay tag 14 na lang diay ang kilo sa humay og maong wala na lang nila gipa-harvester og luoy jud kayo nga atong mag-uuma. Ang produkto paliton ra og barato, tapos ang mga pamaliton grabeng mahala, abono ar perting mahala, medisina perting mahala, magpasuhol kapag kag tao, mahal kayong inadlaw. Luoy jud kayo ning mag-uuma ta, labon ning nasa atong gobyerno, grabe karon sobra-sobra ilang pagpangawat sa buwis. Ang ilang gibuhat, ibunal na lang anang naibakal diha para dali ra matanggal ng mga bunga sa humay.
Ano problema sa kuan? Ani mga farmers kay mahal ang pang-abono, pang medisina, baratong palit sa humay.
Oo gani.
Nya, nig-harvest pa. Mahal pa pangayo harvest na. Mga politiko hayahay kayo sira pangawat anang kuan, kwarta ras kuan atong
Kaban sa lungsod.
mga Buwis.
Pero karon ang insurance sa PCIC, survey kon pag may mo humay og na damage pag wa ba. Hapit lagi na ko ingna to taga PCIC. Patay sir, kami nung gagmay kayo sir, inyo ming gihugot pag kuan. Labo nang nay karon mga tagpila ka bilyon ang nakurakot.
<laughs> Ah, lagi. Laot taning mga pobre. <laughs> Eh. Wa na mao.
Kuan lagi ini kay
Og shout out ko sa tanang vlogger, no, ayaw mo kumpiyansa kay dili na ra ba ta ordinaryong Pilipino, dili na ta ordinaryong tao. Mao man daw chika nila, si Abante man pud nagingon ana kay dili na daw ta ordinaryong Pilipino ang mga vlogger. Unsa naman day ta ani? Dili na day ta ordinaryong Pilipino kung vlogger ka. Dili na ta diri pwede sa atong mundong ibabaw kay dili naman ta ani ordinaryong Pilipino. Dili naman ta ordinaryong tao mo nang dili na ta pwede diri ah. Mao maingon ni Abante daw. Unsa naman sila, wa naman nila na mao ning mga tawhanan. Grabe nang kawat sa atong kuan, pero naaman sila da nagsigig paningkamot kung saon pagpawala ng mga Duterte. Kalukuhan ng mga tawanan ni. Lami pang ugbok isa-isa ba. Nalagot na ko. Na.
Ita ni logi ita ni. Sige, hiya ko diri. Ah, mga kamaster, wa na mao. Atong kuan karon panggamhanan.
Lagi.
Sayang ka nang sakto gyud ang giingon ni BBM nga pababao ng kilo sa humay. 20 ang kilo. Us-us pa manggali gyud noon, 14 na lang gyud. 14 na lang ang palit sa humay sa mga farmers. Paita. Ang bugas mao gihapon mahal kayo. Eh, wa gyud ni. Sao naman lang ni. Karon luoy kayo mga farmers kay ang nananom og mga humay namasak, 14 ra ang kilo, tapos minus pag-abot ng gamay rag abot nya ang mga kuan, mga pamaliton, abono, medisina, grabing mahala. Pinansing pa lang daan, no, ana lugi na kayo, way labot ang kahago. Grabe, no. Nalabo ng mga kawatan da sa gobyerno nga kanang mga congressman da ah. Grabe ilang pagkuan sa atong buwis. Eh, paita.